Bale, ito itong adobong ano?
Adobo de bean.
Adobo de bean. Ito naman.
B I N. B E A N.
Ito ay
Beans. Pork and beans.
Pork and beans.
Oo, sa sil ako nga. Alam mo,
embutido, basta embutido.
Ako ng ano, meron kasi ako yung pang matamis na longganisa.
Ano? Eh? Ah, ano, ano?
Buding.
Buding. Ito yung longganisa na may pinya.
Kaya, Pwede natin idagdag sa livelihood program.
Mm. I- ito naman,
Yun lang, yun lang paggawa ng longganisa, malaking bagay na talaga sa livelihood, di ba?
Oo.
ito anong sangkap na tawag dito, sir?
Kasi ano yan eh, ang longganisa, hindi walang, pag, walang pagkasawa yan.
Sabi natin chorizo Tagalog.
Ano message, no?
Ayan, chorizong Tagalog.
Bibili ka
Ayan, ayan.
For breakfast, pwede pa ng halian.
Sa bawat barangay, makapagturo lang tayo ng paggawa ng longganisa.
Ayan, napaka-
Ito naman, oh, pansit luglog. Na or palabok. Eh, mami ko kasi, Ako kasi pag nagluto, simple lang.
Ito, ayan.